Tara, tara, tara. Kain na tayo. Oh, mag
Maabot ka sa layo, ang iro.
Magbakal nga na diri ha. Lakaw minto hunas. Hunas na.
Watoy. Dong.
Ay. Lami kaayo oy.
Ay, tawag ba yan?
Yan.
May ano yan, eh, may English ang tawag yan da. No? Halo-halo mga kinakain.
Lanuhan kung tawagin sa kanila. Daming lato.
Lalo na yung mga taklobo.
Diri na siya dag ko dito. Diba no?
Iba to. Punta na kami sa likod ng Canipo Island. Kasama namin sila Kuya Earl. In-invite ni Papa. Hala! Yung grabing ganda ng dagat dito, ang linaw. Doon kami sa likod magbabanding. Mga ito eh. Barangay Canipo. Canipo. Coron, Palawan. Doon kami sa likod maliligo. Manguha din kami ng lato. Doon kami magmumukbang. Samahan nyo kami, mga bro. Ah, nandito na kami. Dito lang sa likod ng isla. Nasa Canipo.
Haring, haring din.
Ikaw mga bro, nag prepare si kay GC ng iihawin na tulingan.
Grabe pagkuhan sa vlog kadtong nag-pandemic.
Sayang no mo magpatuloy sa Wala kami vlog ug wala lang mo ko ng
Lagyan niya ng sili yung tiyan.
Tapos wala mo
pandemic.
Wa na mi motro.
Dili gid mo ko ng vlog. Otro sayang.
Mo may nagsugod ang pagkan pag vlog mo na nagsugod sa pagos pandemic.
Tapos nakadawat to pug 5.
Kuan oh.
Last.
Undang mo.
Oh, vlog ko.
Kami gani unta to ni Boy Isla.
Na gabi naghahanap ng bahin na mo eh.
Sayang nakadawat na dahil.
Yan yung sili,
Pero kami ang
Katong mga
bawang, sibuyas.
pinakauna.
tangay, tong mga kauban ni Boy Isla, tong mga tangay kadto sa una mo bahin tong sa 70 90 buwan o.
Ito yung dito kayo mag-iihaw.
Ano sila para pamana?
Oo.
Tago sa katao.
Usa ka tawo.
Isa tao di ano.
Sige, suksok mo, pasok mo.
Sugbag yun. Asa ka nakapay itong isda?
Pasol.
Pasul.
Wa.
Salamat pa pagdukot ko sa
Ubos sa mulagdaw.
Ito yung huli namin kahapon sa Subid.
Ubos sa mga lagdaw.
3 piraso to. Isang tulingan tsaka
Una ako ah, ubos.
dalawang lanuhan. Malaki.
Barato ra ba ng room?
Kwinta lang.
50 na pero sa amo dako ito kita masobra tong libo.
250 nga ito.
60 man kilo. Ang bayad sa usa ka buok sa 5 kilos 250 lang.
Unya sa man na siya day? Ikaw ug unsay?
Ngayon magsusugba na si Joshua ng malaking tulingan.
Ihaw-ihaw na.
Yung huli ko yung kahapon sa Sobid, tingnan nyo.
Unsa day mong halo tay?
Yan.
Ayun,
Tapos,
O diri na lang.
kasama namin sila.
yan sila mga kasama namin, sila Ern, tapos si Miss Yori, Miss Kanipo Island. Sige mga kabro, mabalik tayo mamaya.
Ang ice?
Update ko na lang kayo mamaya mga bro. Patapos namin mag-ihaw,
Oo.
Gay gamay tira ko.
magmumukbang kami mamaya. Budol fights.
Oh.
Ito pa yung isa na iihawin, yung nakamarinate na
Kulang man ito kayan.
Unya nga atong kuan.
Daghan pa man
lanuhan, yung kung tawagin dito, lanuhan.
Plata tay.
Ito yung view dito sa pinuntahan namin.
Ito ang aming guest dito si Idol Aaron.
Usa ka tangtay, duha ang ibutang tay. Tay.
Si Idol Aaron.
Yun, manguha si Kuya Ern ng lato. Kasi si Bro Legtek di marunong manguha.
Natakot daw sa kuwan, sa buhay.
Malag.
Ito yung nakahuli kahapon, si Miss GC yung nakahuli ng tulingan at saka yung lanuhan.
Mga kabro, subscribe nyo ang YouTube channel namin, ARBOIS Fishing Adventures.
Mga taga-Biliran dyan, paki-support naman.
Subscribe naman na.
Mga taga-Biliran, taga-Libukan.
Ito, di pa naluluto yung inihaw namin.
Dito sa Palawan.
Pukpuk lang ini.
Update ko na lang kayo mamaya kung maluto natin.
Talang kung kakain na si
Sunog na. Di nabantayan ng maayos. <laughs>
Karon, ano yung sinasabi mo doon pag nagba-vlog na kayo?
Kenapa Aaron? Aaron, Aaron.
Oh, luto na itong tulingan.
Sa mga isa pag ano liwat.
Yung inihaw na tulingan.
Adi usaw subo na di.
Yung isa naman.
Butang na ito sa sudlanan.
Ito naman yung
Ay, mga kabro, oh, luto na. Ay.
update.
Lami kaayo, oy. <laughs>
Ito naman yung minarinit na lanuhan.
Diyan sila.
Baka. Baka lanuhan.
Yan na. Yan, ano yun? Mas maganda gamit. Takpan mo kaya? Palangawin.
Maluto na ito para makapag-umpisa na.
Kasunod, mga senior officer, ay tawag ba yan sa dakpo eh?
Yan.
At may ano yan, in English ang tawag yan da? No? Kung halo-halong mga kinakain mo.
Lanuhan kung tawagin sa kanila.
Ano yun? Ang ulo.
Dito na sila Kuya Ern tsaka si Bro Ligtik nanguha ng lato.
Dili siya parat. Iba din po, parat.
Ang daming lato na nakuha nila.
Pero malambot.
Wow, ang dami. Ah, tik. To, ang dami nilang kinuhang lato. Isang sako. Yun, no?
Wow!
Fresh na fresh from the sea.
Tek. Paper.
Lago tek tanawang lato tek oh.
Pangharap.
Di mura kang sa tagapatuhod.
Bang ako na dihan. Oh.
Ako man siya dito sa laog.
Sabtan. <laughs>
<laughs> Kabuang daw.
Ara, tek, tagay na tek.
Daming lato.
Ako dad sa ko dad dito ta. Yarong way lato gud no. Kanang lato ay kung kadapok na ko ay.
At ang ganda ng mga lato eh. Sakit ako agtang.
Okay, ini ay kuan lambot-lambot.
Pilarom, pilarom. Lalo na yung mga taklobo.
Pagay kun pagay kondisyon mo sa inig ka
Tek.
Diri na siya dagko dito.
punit largo tunga.
Diba no?
Iba to.
Wala eh.
Mo pa ini.
Gwapa kay na da. Dili hugaw ba? Na.
Turo nila kon.
Kuha sa lato diya sa mo gilangoy-langoyan na.
Limpyo na diha, gaway lumot.
Wala.
Oh, nakakuha ni sa mga
Bato
Dapag na si dapit.
bato.
man, lumot man.
Lumot ko din ka sa bato na gud.
Oo, siya ba baliktaran na dito.
Papa.
Ba, bago pa na.
Magutom na good man.
Ito, nakakapay nagkuhan pa.
Day may tan-ang kaon jay. Nagtimo ta mo.
Para daw kuan tigda. Para marami-rami yung makain.
Bagay oh, may maya-maya bakbakan na naman.
<laughs> Oo.
Himo
Siguro pwede nimo ang gurugulam, ang gulam.
Ito, amoy pa lang, masarap na.
Sunod, may kinilaw, may sinabaw, ganun ba? Tapos may kamuting ka.
Ito si ate ng lamas
Ayan.
Nasuko mo nang muadto sa Bisugo.
pang kilaw.
Pero karon, anang bisugo na. Damo naman ang bisugo karon.
Sa kinilaw na lato.
Kay usa man kun magtinambay ka na.
Mao.
Kay ikaw.
Abangan nyo na lang po mamaya ang aming, ano, ang aming budol fight. Mga family po.
Magbubudol fights kami. Banding with family, with and friends.
Banding ba?
Kasi puro na lang nasa laot.
Busy na lagi sa laot.
Ibang kundit na naman pasok.
<laughs> Bukas, nasa laot na naman.
Kay parte man lang gyapon sa dagat.
Bukas po, sama na naman tayo sa laot ito. Banding-banding lang.
Ito yung minarinit nila Nuhan.
Walang gray.
Parang luto na yata.
3 kilo nylon usa ka bak sa taga.
Ba.
Bugas to mga 4 kilo. 450 pa 2,000 kami.
Maingon naman ko ano sa manok. Ah, di na karon dagko ka nylon.
Girl, pag pista girl ba, magsayaw rin tayo girl.
Ay, yan lang.
No.
Oh, luto na mga bro.
Wala plato, panyapakla.
<laughs> Sige, ikukan pa man na.
Sikat no na.
Simple lang yan, simple ano ba?
Ibabalhit pa man na, ibalhit.
Ah, sige.
Ilalagay pa yan mamaya sa plastic.
Why date daw saging ron?
Pinaka misa.
Ah, mangita gani.
Ah, mo saging dahon dito puro.
Aba ba kaya nag...
Ay, tamang po din na mura ko kutsilyo.
Ah, parang
<laughs> Galing ah.
ang talim, parang kutsilyo.
Kaya na yung kutsilyo nimo di maka kuhan ka na nun ha kayo. Ah, ito na kawayan kawayan na.
Pawis.
Wala kasing puno ng saging dito.
Kawin na. Karon na ko kita na ito. Tamo man. Hindi lang kayo.
<laughs>
Hait kayo. Ito kay ka. Kaya na makikita isda.
Aw pakilaw da. Sugo na daalam yung binana pag
Okay.
Tapos,
Awon.
Ana
Awon pa.
Prepare na, prepare na para makamukbang na kami.
Ingin ko ihawon ta karon. <laughs> Ihawon ta.
Yung kanin. Tik. Kanin, kunin mo yung kanin.
Kanin kanin tik, kanin.
Tsaka yung pansit.
Tik. Sige. Ayaw lang ito usos kay sa kanan na ira.
Luwag.
Ganito mo na. Ng mga bato, kilo. Pag bali na po gangi, iba, dagko na po mo. Dagko na po tayo. Ana, dagko pa na ana naman.
oh, luto na ito nila pasik.
Baylo-baylo lang dito. Among baybay. Iba lang bato. Mudagko, magagmay.
Bigyan ko na ka ng toyo.
Daming lapu-lapu.
Dali ra day. Dahil.
No, di ako karon no nakita na katong pag pangalan nato labo to yun.
Isa yun.
Mahal mo lagi sandwich. Pag ako na pagkapala.
Ang sauce.
Sakto na eh.
Amon taplak
Ito, naka-prepare na.
Prepare na siya.
Malapit na kakain na tayo.
Wa ka ma bog ko amon kondo.
Tek, kuha na na, Tek.
Sige.
Sausawan, sauce.
Amo magi di ba namon kitang
Tara, tara, tara. Kain na tayo.
Yan.
Oh, mag-pray pa siguro si Miss GC.
gamit ko pamatog.
Magpi-pray ka pa ba?
Ah, dito kang kuan hay dagko sa biya.
Pray muna tayo.
Ang paririmay.
Okay. Kakain na kami.
Kain na tayo mga bro.
Kain na tayo mga bro. Mag-pray na si Miss GC. Si, GC.
Panginoon, salamat po sa mga biyaya na ibinigay mo po sa aming Panginoon. Panginoon, sana po Panginoon, hindi ka po magsawa sa amin sa pagbibigay ng mga biyaya. At patuloy mo po ito sa aming gagawin, Panginoon. Panginoon, sana po Panginoon, ang aming mga subscriber, Panginoon, at followers o mga viewers, sana po madagdagan niyo. Panginoon, sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan, at sana po ibuksan mo po ang kanilang mga isipan upang mapansin ang aming mga content, Panginoon. Panginoon, ang bawat isa ng mga tao na rito ngayon, Panginoon, basbasan mo po sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. At nandito po kami ngayon, nag-iipon-ipon at nakikipag-isa. At lalo na, Panginoon, sa aming mga kasama ngayon, bendisyonan mo ang bawat pamilya nila, ilayo mo sila sa kapahamakan at mga kasakitan, Panginoon, sana po ipalayo mo sa kanila. Panginoon, lagi mo silang bantayan at iligtas. Huwag mo pong hayaan na mapunta sa kapahamakan ang bawat pamilya nila. Panginoon, hindi ko lang po papatagalin ang aking panalangin. Maraming salamat po. Okay?
Oo, hindi mo na magkain.
Kaya ano na, stay
<laughs>
Tayo
off na.
Tara.
mga idol ng lato.
Mga lato.
Mga bro, kain tayo mga bro.
Ato ako to ah.
Hala, nabuhangin na.
Kain tayo, kain.
Hindi ka na, hindi amin ko.
Sige, pabayaan mo.
Lubig ka.
Yan.
Ay, nabuhangin ang kanin tayo.
Nakuha ng lupad ang...
Lupad ba?
Sige na.
Kain na tayo, dali na.
Kain na kayo, kain.
Sige.
Kain tayo mga bro.
Kain tayo ng lato mga bro.
Kain, mga
Kain
Yan, kainan
bro, kain.
tayo mga bro.
na.
Kain tayo.
Dandaan lang lang.
Mga bro, kain tayo mga bro, oh.
Kain na.
Bro.
Ganun magkain ng lato.
Yan, mga bisita namin. Yan.
Dandaan na. Ako na masubo.
Kain kayo, kain.
Good job.
Ah, grabe ang kinilaw na lato, oh, kilaw gumag.
Oh, usual sabi niya. <laughs>
Lato.
Lato, lato. Kain tayo lato.
Hindi tayo magkilaw, ito man lang.
Siyempre, ako pa, hindi ako magpapahuli.
Sarap ng kinilaw na lato.
Kain tayo. Makan nga ni Papa.
Hindi man naharang? Hindi naharang. Ay, naharang.
Wala ko sara. Kamot-kamot lang.
Ingat lang.
Ay, ay.
Lang. Mukbang.
Ano mo ito sa mga Tagalite? Tura sila oh.
Oh, lato oh.
Munto ko.
Paborito mo kaya nito.
Paborito ng Jason lato.
Ah, ngay magkaog lato.
Ano ba? Susaw lang yun. Na, maano kasi sa siya.
Sa tanawa di nakuan hinuon.
Ah, chop.
Rin, silingan no. Ito ba?
Naluto siya kayo.
Okay.
Oh. Mag-barbecue tik.
Magbarbecue.
Barbecue yung isda. Kaya ubusin tayo pagka masasayang. Kailangan mo nagkataga dito na.
Iro, magbutog-butog yung kaon. Iro, salamat.
Nalay mga ring iro dire.
No.
Layaw. Maabot ka sa layaw. Ang iro.
Daghan sa bukid na daghan.
Magbakla nga na diri ha.
Ito mo iro na.
Lakaw, minto hunas. Hunas na.
Kuha toy. Indong.
Kuha biray na.
Ay.
Ah. Alang-alang kahit
Ano na ba yan? Di ba yan? <laughs> Masasayang daw ini. Bayaan, terim, bayaan, terim po daw inatanan. <laughs> Remix.
Hindi lang ito.
Okay.
Sabi lako dara damo.
ba ako nakaon halo halo ng bonbon.
Lupad man yung kuan. Plastic.
Kalupad na siguro ang bonbon ka sa.
Ay pa.
Sakto gyud lato yung ipangita ay nadi ang lato.
Hindi ka to kiro yan.
Di man ani mo diha. Take ang saumanan og ispat sa lato kay para ili ganahan nga makaog lato.
Kaya kada kuan pangariong kani kay GC.
Hindi po masawom.
<laughs> Kubya.
Dito sa kuan kay ang dito kay ablog limpyo.
Kaya mga pakain tayo, kain. Wabi mo na mag-live ano?
Hmm?
Mag-live.
Wala signal.
Wala signal dire.
Naka signal. Wara.
Wala signal.
Sayang walang signal dito, di tayo makapag-live.
Puto pa sa kabila pa doon.
Basta.
Sa pikas lang ang tanan.
Asa pikas ba? Mao gihapon.
Wa sabel. O dito man ang signal.
Sa bagay oh.
Asa?
Din.
Asa?
Dito sa tawag, signal dito kung text lang. Kasi ang signal nasa ano ba, nakarangan.
Naharang sa smart.
Tokin text. Di ba ba may ka tokin text?
Kung text na.
Meron.
Text kusog. Dire.
Pero lato diha.
May pa. Hey, wala
Okay.
Dara, ya.
Asa?
pa tayo suka. Gusto mo tayo?
Okay na.
Suka.
Ma.
Suka.
Butang sa makay daghang bunbon.
Bun. Langaw?
Baras.
Di baras ba?
Hindi tayo yung baras.
Aw.
Sa Bisaya.
Bonbon baras.
Bonbon.
<laughs> Bunun-bunun Bisaya.
Sasaw daw tik.
Kaon na nako, di mo nang gipangitan ninyo.
Ito sa sausawan, may harang.
Na, bugtaan gulpe. <laughs> Okay.
Ah, first time din namin to. First time nagmukbang. Kaso kay halo bumbon.
Raga ang baras.
Saba?
Halo. Hindi, nung pan man na, di kanina din, lupad ng plastic.
Guntok.
Lupad.
Kanin ko og lato.
Saba.
Pati punuan kaon.
Tagay ko lang.
Pero sa mua waray ana.
Na mga limpyo kayo.
Ha?
Mga
Dato waray.
Wala man dito.
limpyo kayo.
Wala lato dito.
Wala.
Wa.
Jay?
Na.
Na dire ah.
Nasa banlat sa amo.
Ako, paborito inin. Sa North trabaho ka hotel, na pala tag 100.
Sa kaplatito na
Ang kilo.
Ang kanang rice cooker na cup na gagmay, na rice cooker na cup, 20 pesos ito dito sa Norte.
maliit, 20 pesos.
To.
Sus, alin po din di ay?
Trabahoan na ako.
Mahal man na dito sa merkado.
Nasa dato dire kay dihara na diha.
Dere.
Na dire pang ano na lang.
Kaya ang 100, siguro ganito lang kapun puno na.
Loh, winner.
Yun lang kalaki.
Lato 'yon.
Lato.
Grabe no.
Nato, yung lato na, may ano, atbang sa ano,
Lato na kuan ba tag-as.
Mm.
hindi naman kami ito.
Ang atong lato ba diyang gagmay?
Gagmay di alang na sa dapto sa mga.
100, 200, ubos ko yan.
Sabi niya, binhi ah.
Mobili lang ako.
Di na kinahanglag 100 dire la diha ah.
Dire 100 ah.
Salom ka na lang.
Masam. Masawa.
Timan ilang na tik nga lugar tik.
Mintog na pa ni mga dapag daw na.
Tuyom badag
Ang tuyong baga kampay.
Mulmulo kar tuyom di awa karna mo.
Dami dyan.
Tuyom.
Mintog gabi eh.
Buntag ang panguan ba grado na.
Lisod ko akong pagkabuntag kanang musuksok mga bato.
paggabi eh. Gawas.
Walang gabi eh jud ang gawas tanan.
Tuyom?
Manglakaw man na. Ang taon sila.
Kain, kain mga bro.
Kain tayo.
Mukbang, mukbang.
Bisan ako na nilang ang inyong vlog dito sa inyong mga kuan. Suon.
Ano?
Kung nanonood po YouTube.
No.
Kung manood po.
Kanin no?
YouTube panikuan man, YouTube page.
Una to aro sila sa Palawan oh.
Kaon-kaon lang kita dire. <laughs> Gutom. <laughs> Kaon-kaon na ligtik.
Basta matyaga, may nilaga doon.
Basta dire sa Palawan, tagbaw ka kung sa kanon nimo.
Ano ito nira tambanan, oh. Sa mga kawayan.
Ano, may
Lang yan.
Baklad yun.
Bakla yun.
Baklad.
Baklad.
Okay.
Dagko na isda naman nulod.
Daming huli yung nakaraan yan.
style bunuan ba?
Ang hawa nila.
Daming huli yung nakaraan tay.
Musulod ang isda diha.
Minsan pantapon na lang.
Biyahe. Mga dalawang tulinada yata yun.
Pag inaday, panglabay naman ko uban.
Uy, nagmasulod usa nila pagpagkuha.
Ringan.
Birahon mo na.
Pero may
Dirahon man na
Birahon man
pukot man na.
sigingon man sa ilawom balingon ba.
na sila, birahon. Balikon.
Baling.
Ah?
Baling sa ibulsa.
May pukot.
Ay, may bulsa.
Basta ito sila pagsanghan.
Kaon to eh, paspas.
Yung ana, ano, Pagsanghan.
Rahidong.
Kaon ba? Hindi na ko gamit.
Ya kada sang unang bakla diha oh. Ah, grabe na mukuha sang una ay.
Kana diha na baklad na usak kinsa man to iya.
Karumil na na ron.
Arumil.
Marumi na na.
Grabe na oh, grabe na mukuha ang bakla sang una ay.
Ay.
Kana.
Anak kanong drado?
Agi na to.
Lagyan na to ba?
Kalunod-lunod lagi ang puso anak tay. Sa una. Kalapato.
Naging tambaka pa. Yung ang tambaka pang labay na eh. Lawas-lawas sa isda.
Pero mo ah, bisag unsa pa kada mo paliton
Tara, tara, kain tayo. Ito, marami pa oh.
Kain.
Kain.
Dali po tayo dito, kain. <laughs>
Kaya mga bro, kain tayo ng lato.
Kain tayo mga kapishing, bro.
Lato, marami ditong lato. Kung sinong gusto ng lato, pa Shopee na lang namin.
Online.
<laughs> Contact lang kayo kay Kuya Ern. <laughs> Papa-online na lang.
Naispat na ligtek niya oh.
Selectic yung magsasalom.
Diverse yan.
Hadlo kung daghang bato kay mga buho.
<laughs>
Pagtuhod ba, pag mo pating.
Sus. <laughs> Asa bakit ang pating na magpuyo sa bato oy.
Pero yung ano eh, Na, masulba, ano masulba ito, may pating man sa sibad.
Kain tayo, kain.
Oh.
Dami patingin yan.
Yan oh.
Yan dami patingin.
Asa?
Asa barabit?
To, og selectic ka to, musalom, tugkanig kuan, tugkanig hubag-hubag.
Sa likod. Ato ang daghan.
Maran.
Nagsalom ko rito. Di sa likod.
Diri ba?
Kanto ada sa may banda ng ano ba?
Ano ba diha ka ng lawis diha sa luyo?
May lalawis na dra.
Na diha sa ingana lang ka mabaw.
Pang.
Wala ka babaw daghan kayo.
Na inig tamak nimo murag mga banak managan. Ganun kayo.
Pero mahadlok sila ba? Mahadlok dagan.
Kadlok. Pating nga gagmay baka ng puti.
Ang gagmay. Ang uban dagko na po ng uban.
Ito, uy, kaon na.
Na di na siya. Oh, tinawa.
Busog.
Ganina gigutom siya. Wa man paniod to.
Usahay diha. Diha.
Kay nakaron na wa na siya kasabot siya na usaw may nako paghunong.
Busog ka na.
<laughs>
Taga ko kanina sa tinapay pod.
Ah, ano tinapay.
Ay, isa na paspas kaon. Yeah.
Paniod to. Di tinawa. Wa na hinong kahurot. Puno mo sa datong tiyan nga ni. Hindi na pa jud tagay itong tubig pa jud.
Ta. Sumsuman ini. Pulutan.
Kani pulutan.
Pulutan na na. Pulutan bro.
Pagpatugtog na mo.
Ma.
Unya.
Ganyan ano sugtog.
Bako ko be.
Na,
Dito. Tawa lagi ka huro sa lato, Jis, oh.
Guys, wala mag nagahurot usa ka sako ang gikuha nimo.
<laughs> Go niya, libang.
Dagan.
Libang.
Nala ko nala tadi, sumsum nala.
Siguro sa pagpagubas siguro ani dako siguro ning pagkahubas.
Pwede mo tuwan.
Thank you sa pag panood
Ito, gabi eh.
Thank you.
ninyo, mga bro. Kain tayo, kain.
Masar ito luya Masar ito
Grabe, hindi namin na kaya.
<laughs>
luya
Dami pa.
Hindi na
man mo mga uno man nimo.
Hindi na mapasok sa ano.
<laughs> naubos.
Ay, luya man mo mga. <laughs>
Pero sila ba sila di
Ano kong naluya.
Ito yung spot namin, dito kami oh.
Ito mga Chinese nga na, Korean man to nagmumukbang grabe pagka ubos.
Dito kami nagpapalamig kasi sobrang init ngayon.
Ay, mukbang ako.
Ah, hiraw. Electric kaya babuson.
<laughs>
Busog tik.
Oh, pauwi na kayo mga bro. Yun, ang daming isda. Ayan oh. Dikit eh, dikit eh. Yun, dami oh. Ah, ang daming isda. Exobed kay Ern. Exobed kay Ern. Exobed. Uwi na kayo mga bro. Ah, uwi na kami. Galing sa Budol Fight. Hindi. Sa likod lang kami ng Kanipo.